Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng lunes, ika ng Mayo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Mula sa Troas, tuloy-tuloy kaming naglayag patungong sa Matrasya at kinabukas sa Isaniapolis. Mula rooy, nagtungo kami sa Filipos, isang kolonyang Romano at pangunahing lungsod sa dakong iyon ng Macedonia. Nanatili kami roon ng ilang araw at nang araw ng pamamayinga, lumabas kami ng lungsod at nagpunta sa tabing ilog. Sa isang pook na inakala naming dakong panalanginan ng mga Hudyo, naupo kami at nakipag-usap sa mga babaeng nagkakatipon doon kabilang dito ang isang nangangalang Lydia, Tagatiatira at mga ngalakal ng mga telang purpura. Si may takot sa Diyos. Binuksan ng Panginoon ang kanyang isip at siya naniwala sa ipinangangaral ni Pablo. Nagpabinyag siya at ang mga kasambahay niya. Pagkatapos sinabi niya, Kung itinuturing po ninyo akong tapat na lingkod ng Panginoon, doon na kayo tumuloy sa amin mahigpit ang kanyang anyaya kaya hindi namin napahindian. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Panginoo'y nagagalak sa hirang niyang mga anak. Ang Panginoo'y purihin awitan ng bagong awit. Purihin sa pagtitipon ng tapat sa pananalig. Magalak ka, O Israel. Daylan sa manlilika, daylan sa iyong hari, ikaw siyon ay matuwa. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Purihin sa pagsasayaw, purihin ang kanyang ngalan. tambol ay tugtugin at siya ay papurihan. Panginooy nagagalak sa kanyang mga hirang. Sa nangagpatakong babay, tagumpay ay ibibigay. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang. Sa kanilang pagpipista ay magsayat mag-awitan. Sa pagpuri sa Panginoon ay bayaang magsigawan. Ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Aleluya, Aleluya kayo at ang Espiritu ang siyang magpapatutoo tungkol sa aral ni Kristo. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga lagad, Ngunit ang patnubay, ang Espiritu ng Katotohanan, ang paparito mula sa Ama susuguin ko siya sa inyo buhat sa ama at siya ang magpapatotoo tungkol sa akin at magpapatotoo rin kayo tungkol sa akin sapagkat sa pasimula pa'y kasama ko na kayo. Sinasabi ko ito sa inyo upang huwag kayong mawala ng pananalig sa akin. Palalayasin nila kayo sa mga sinagoga. Darating ang panahon na ang sinumang pumatay sa inyo ay maghahakalang naglilingkod siya sa Diyos. At gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako nakikilala ni ang Ama. Ito'y sinasabi ko sa inyo upang pagdating ng oras, nagawin nila, maalaala ninyong ipinagpauna ko na sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Hesu-Kristo.